Hindi lahat ng auntie ay tao. Minsan, tulak-tulak ko. Ayan, tawag namin dito ay auntie. Kasi pag mabigat, hindi ko kayang dalhin at nangingimay ang aking mga daliri. Alam mo na, tumatanda. Siyempre, bago mamili, ganda check! Nga pala, hindi ko pa nasasabi. Bibili nga pala kami ng suka. Opo, suka. Sukang Pinoy, yung may sili, yung kasing hotness ko. Hehehehe. Napakadaming tao kasi nga linggo. Gusto namin bumili ng sukang Pinoy para naman masarap ang aming lutuin, lalo na pag nag-aadobo. May toyo na kasi ako, kaya suka na lang ang kulam. Hihihihi. Meron kasi akong biniling pusit, daing na pusit, kaya masarap yon sa sausawan na suka na may sili. At bago kami namili, syempre magmemerienda muna tayo. Ang kaya toast at ang pinakamasarap dito ay ang soft-boiled egg. Ang sarap niya, lalagyan mo lang ng toyo at paminta. At may kape, syempre, hindi mawawala yun. Higop-higop lang ng itlog na hilaw. Ay, ibang itlog yata. <laughs> Huwag ganon. Abay kung ano-ano ang iniisip. At nandito na nga kami sa grocery. At nasa Pilipinas na nga pala kami. At alam mo ba, hinahanap talaga namin yung sukang Pinoy. Ayan lang po talaga ang sinadya namin sa malayo namin binahe para lang po talaga dyan sa suka. Syempre, dagdagan na rin natin ng toyo at ng pang spaghetti kung sakaling may magbe-birthday. <laughs> Kasi kahit saan ka man, hanap-hanapin mo pa rin ang mga produktong Pilipino. Di ba? Lalo na yung mga bagoong, napakasarap ihalo sa mga gulay. Nakakamiss kasing mag-spaghetti, lalo na pag nandito ka sa abroad. O, paano ba yan? Magpapaalam muna ako kasi mag-grocery pa ako. Bye-bye!